Good evening po mga YouTube followers. Shoutout po sa inyo. Manghuhuli tayo ng igat. Ayan na. May nakita po tayong igat sa may butas. Try natin siya kung kakagat sa ating pamingwit gamit po ang pain na bulate. Ayan po, sinunggaban na. Unang subok. Ayun, uy, sayang. Nakawala. Try ulit natin. Baka Diba, basic? Basic lang pamanghuli ng igat. Yan lang. Diyan lang siya galing. Yan siya. Basic lang. Oh. Wala pang ilang segundo lang. Hmm. Diba? Basic.